Welcome nga pala dito sa Palawan at nakapasyal na tayo dito ng napakaganda nilang mga tourist spots at ayan, siyempre tayo naman ay susubukan naman natin ang kanilang mga pagkain dito at mga exotic foods na hindi pa natin natitikman, kagaya ng tinatawag nilang tamilok or ewan ko kung ano sa tawag nyo dito. Ito nga pala yung mga uod na nakatira dun sa may mga kahoy or dun sa mga sirang kahoy na, na, na nabubulok na ng mga kahoy dun sa butas-butas niya. Pero tingnan nyo naman ito, niref nila at nilinisan nilang mabuti at so napakasarap. First time ko makatikim ito sa buong buhay ko at first time ko itong ma-experience. Kaya't pati rin itong mga kasama ko mga konsehal dito sa buo ko ay tinira nila, walang atrasan na ito. Sinawsaw na nga pala namin sa kalamansi, sili at sa original nilang suka. At sauce espesyal! Sino ba naman ang hindi mapagpapawisan dyan dahil ang anghang-anghang talaga ng sili, match na match sa suka niya at sa kalamansi, eh, grabe. At nung nag-obobo is over nga ako ngayon, ito na natatakam na naman ako. At sabi nga raw ng nagtitinda sa amin ay pampalakas daw ito, lalong-lalo na sa mga lalaki.
Salamat Chip.
Sa mga hindi pala nakakaalam, ang tamilok na ito ay naninirahan sila sa kahoy dun sa may mga tubig-tubig. At ayan nga, medyo gusto naming itry ang talagang sarap kasi sabi nila masarap kaya ito. Ang sarap talaga. Mm, tingnan nyo, naglalaway na talaga ulit yung bibig ko habang pinapanood ko ito. At nakakita din nga tayo ng oyster pala dito na malalaki. At ito nga, tingnan nyo naman, sobrang lalaki nila at napakalaman talaga. At gumawa na nga rin pala ako ng sauce niya, yung sili, star margarine, at marami pang iba dahil may ulam pala kami ngayon na crab na malalaki din. Tapos yung sauce niya at saka yung sili niya, linagay ko tapos sauce, bagay na bagay talaga kahit na malipatam nga talaga, iti malipatam nga problema, grabe. At sabi nga nila, hinay-hinay lang daw sa pagkain ng oyster dahil uh, lahat ng nasusobrahan ay pangit or uh, bawal or uh, hindi maganda. Ayan nga mga idol. Mm.
Ay, nakakatakot yun na.
<laughs> Ayan o. King sipit. Ayan o. Mm. Oh. Ayan o. Mm.